Ipinakita ng Police Regional Office one sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Lou F. Evangelista, Regional Director, ang kanilang dedikasyon sa kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng simultaneous showdown inspection of P N P Disaster Response Equipment Capabilities. Ito ay ginanap sa Pangasinan Police Provincial Office, Lingayen, Pangasinan. Ang proaktibong hakbang na ito ay nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng P R O one na pahusayin ang kahandaan at kahusayan na pagtugon sa mga sakuna at tiyakin ang mga kagamitan at tauhan ng P N P na handa sa anumang oras para sa search and rescue operations. Ang ganitong uri ng pagsasanay at inspeksyon ay mahalaga upang masiguro na ang P N P ay epektibong makakapagsagawa ng operations sa pagligtas at pagtugon sa mga sakuna at upang suportahan ang mga komunidad sa panahon ng natural na kalamidad.
Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Police Master Sergeant Carmela Danggekan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.